Bumiyahe na patungong England si Kim Chiu, pero hindi sila magkasabay ni Paulo Avelino. Sey nga ng kanilang mga followers, “Bakit ‘di pa kayo nagsabay? Oo nga, bakit nga ba ‘di nagsabay? Darla Sauler at si Darren Espanto pa ang katabi at kasama. Mas gusto ni Kim kasabay ang bestie kaysa sa babe niya. Kaka-disappoint lang kasi power tandem sina KimPau. Mas happy si Kim kay Darren. Rules po ng management kaya ‘di sila sabay, kasi may rehearsal yata sina Kim. Saka, wala namang problema kung ‘di sila sabay kasi magkasama naman po sila doon. Lawakan naman po sana natin minsan ang pag-iisip natin,” pagtatanggol ng isa. “Huwag kayo mag-alala, mga bashers ng KimPau. Pagdating sa London, magkasama na KimPau hanggang sa pag-uwi,” dagdag ng isa pa. Sey naman ng isang commenter, “I'm sure may problema ang mga ‘yan. Huwag na kasi makialam ang KimPau, hindi sa lahat ng oras, alam n'yo ang update sa kanila. Eh di ba si Kim namomroblema sa sis niya? Siyempre damay-damay na yan. Totoo nga kayang may tampuhan ngayon ang KimPau kaya di sila nagsabay pa London? Ano ang say nyo sa balitang ito?